Bago tayo magsimula ay gusto ko lang batiin ang lahat ng Merry Christmas at sana maging maganda at masaya ang inyong Noche Buena at Buena Noche sa bagong taon. Maraming salamat din pala sa patuloy na sumusuporta sa ating channel at sana ay magpatuloy pa rin kayo na sumubaybay sa ating mga upload. Huwag nyo din kalimutan na mag-subscribe, like at comment sa ating video para makapagpatuloy pa tayo. Love you all, mga idol, kaya simulan na natin.
領域展開。
Agad naman ang undead na nagpasabog ng kanyang malakas na aura papunta sa paligid. Kaya habang napapatakip si Setsu, natanong nito kung bakit ang ganitong halimaw ay nandito sa ganitong dungeon. Ito ay dahil ang napakalakas na undead na ito ay ang tinatawag na King of Death. Napalingon naman si Setsu kay Mifune habang napapaisip na narinig niya na ang maitim na apoy na ipinapalabas nito ay nagdudulot ng bangungot. Nang bigla namang nagsalita ang halimaw, nagsasabi na ang mga umistorbo sa kanyang pagtulog ay magbabayad ng kanilang buhay. Kaya nagtataka namang napatanong si Drago kung nagagawa ba ng halimaw na makapagsalita. Agad namang ipinalabas ni Setsu ang kanyang mana blade at habang angat-angat ang kanyang isang kamay, nasabi nito kay Drago na ang halimaw ay napakadelikado kaya kunin nito si Mifune at umalis kaagad habang ito ay kanyang pinipigilan. Ngunit napasuntok lang si Drago ng kanyang kamao sa kanyang kabilang kamay at may malaking ngiti na natanong kung ilang puntos kaya ang makukuha nila dito. Kaya nagtataka namang napalingon at napangiti sa kanya si Setsu. Nang bigla namang may ipinalabas na magic circle ang King of Death sa kanyang kamay, kung saan ito ay nagpalabas muli ng kulay lilang apoy papunta sa nakaupo at walang malay na si Mifune. Agad namang pumaharap si Setsu at gamit ng kanyang mana blade ay nagawa nitong mahiwa ang pag-atake na ipinalabas ng halimaw. Kaagad namang sumugod si Drago habang napapalibutan ang kanyang kamay at paa ng kanyang mana para magpalabas ng isang pag-counter. Habang napapalibutan naman ng kanyang napakalakas na masamang aura ang King of Death ay bigla na lang nitong iniangat ang kanyang kamay. Na siyang bigla na lang din nagpalabas ng isang magic circle sa harap ng sumusugod na si Drago. Kaya nababahala naman siyang napasabi na ang halimaw ay nagagawang makapagpalabas ng magic circle kahit saan. Kaagad naman siyang natamaan ng ipinalabas na pag-atake ng King of Death kaya si Setsu ay napasigaw ng kanyang pangalan sa pag-aalala. Subalit ang pag-atake naman ng halimaw ay nagawang maharang ni Drago gamit ng kanyang mana guard at kung hindi dahil dito ay malamang siya ay nakakuha ng malaking pinsala. Habang patuloy na angat-angat ng halimaw ang kanyang kamay ay agad naman siyang nagpalabas pa ng kanyang kapangyarihan at nagsabi na sila ay maglaho. Na siya namang nagpalabas ng napakaraming kulay lilang magic circle sa paligid kaya napaisip si Setsu na ito ay ang skill na multiple magic circle deployment.
Dagdag pa nito na walang duda, ang katalinuhan at ang magic power ng kanilang kalaban ay nasa level ng isang 4-star. Habang patuloy na nag-iisip si Setsu ay agad namang napunta sa kanya ang mga pag-atake sa iba't ibang direksyon. Subalit ang lahat ng mga ito ay nagawa naman niyang mahiwa kaagad gamit ng kanyang mana blade para ito ay kanyang mapigil. Nang bigla namang may sumulpot na magic circle sa harap ng walang malay na si Mifune, nag-aakma para siya ay atakihin. Dahil wala ng oras si Setsu sa pagsagip sa kanya, siya ay kaagad namang napalingon at napasigaw na lamang na si Mifune ay gumising. Ngunit may makikita naman tayo na isang kamay na kaagad din na nagpalabas ng kanyang mana blade. Ito ay si Drago na siyang kaagad na inatake at nahiwa ang magic circle bago pa man ito makapagpakawala ng isang malakas na pag-atake. Bigla namang nagising si Mifune at kaagad niyang napansin si Drago. Kaya habang inaabot ni Drago ang kanyang kamay papunta sa kanya at ang kanyang sandata ay nasa kanyang balikat, nasabi nito na siya ay kanyang tulungan. Agad namang kinuha ni Mifune ang kanyang kamay kaya nagawa nilang makipagkamay sa isa't isa. Nang bigla namang mayroong dalawang magic circle ang sumulpot sa itaas ng ulo ni Yuha, na kaagad namang nagpakawala ng pag-atake papunta sa kanya. Subalit bago pa man siya matamaan ng pag-atake nito ay bigla na lang sumulpot si Setsu at siya ay kaagad na sinagip. Habang ang dalawa naman ay nakaupo sa lupa, natanong ni Setsu kung siya ba ay maayos lang. Na may malaking ngiti namang sinagot ni Yuha ng oo at agad na nagpasalamat. Ngunit napaisip naman si Setsu na parang mayroong hindi tama. Habang patuloy namang inaatake ni Drago ang mga magic circle, bigla na lang napasigaw si Setsu ng kanyang pangalan para maagaw ang atensyon nito. At nang siya ay kanya namang mapansin, habang hawak-hawak ni Setsu ang bracelet na nasa kanyang braso, nasabi niya na ito ay kanilang gawin. Na may tuwa namang sinagot ni Drago na hinihintay niya ang sandaling ito. Habang sa may tabi naman ay may masama ng ngiti na naisip ni Mifune na kukunin lang nito ang kanilang mga puntos at kaagad na lalabas sa dungeon. Dahil napansin naman siya ni Drago, natanong nito sa kanya kung mayroon ba siyang masamang pinaplano, na kanya namang ikinagulat. Kaya habang nagmamakaawa, sinagot niya ito ng syempre hindi, dahil hindi niya ito magagawa sa mga taong sumagip sa kanyang buhay. Ngunit nang mawala ang atensyon sa kanya ay may masama ng ngiti naman itong nasabi na siya ay nagbibiro lamang. Napaangat naman si Drago ng kanyang kamao at habang hawak-hawak ang kanyang bracelet, nasabi niya na hindi niya hahayaan na kanyang makuha ang kanyang mga nakuhang puntos. Nang bigla namang napaluhod si Setsu at kaagad na nilagyan ang kanyang mga paa ng mana. Kanya namang naisip na hindi nito nagawang matapos si Leo sa kanilang huling laban dahil ang kanyang skill na charge bullet ay hindi pa din ganoon kalakas kaya kinakailangan nitong mag-ensayo ng kanyang mga basic.
Bumalik naman tayo bago pa nangyari ang joint training, kung saan nasabi ni Setsu na nagawa na nitong makumpleto ang lahat ng kanyang pag-eensayo, habang natanong naman ni Drago kung mayroon bang paraan para mas mabilis na lumakas. Kaya agad namang may ipinalabas at may inilagay na isang bracelet si Leonel sa kanilang lamesa habang nagsasabi na ito na ang tamang oras para ito ay kanilang matutunan. Nanlaki naman ang mga mata ni Setsu at siya ay nabigla dahil sa item na ito. Ito ay dahil isa itong bracelet na nilagyan ng weight magic, at kung magagawa naman nilang masanay sa pagsuot nito ay paniguradong mas tataas ang kanilang mga lakas pagkatapos nila itong alisin. Habang naninigarilyo ay napasabi naman si Leonel na hindi niya ito marerekomenda sa taong kagaya ni Setsu dahil siya ay nagpapagaling pa at ito ay isang matagal na at isang matinding pamamaraan. Subalit dagdag pa nito habang ibinubuga ang usok sa kanyang bibig, na ito ay kanilang gamitin ng may pag-iingat, na agad naman na may malaking tuwa sa kanilang mukha na pinasang-ayunan ni Setsu at ni Drago na napapaangat ng kanyang kamao. Kaya habang kinukuha ni Setsu ang weight bracelet sa kanyang kamay sa kasalukuyan, nasabi niya na simula noon ay sinusuot na niya ito kaya ngayon ay aalisin na niya ang mga bagay sa kanyang mga kamay at paa. Na siya naman niyang kaagad na inalis, kung saan ang ito ay tuluyang mahulog ay nagawa nitong mabasag ang lupa dahil sa bigat nito. Si Mifune naman ay napanganga sa kanyang nakita at napatanong kung anong klaseng mga bagay ang mga suot ng mga ito. At habang ang grupo ay nakatayo sa malayo sa inuupuan na trono ng halimaw na King of Death, bigla naman itong inangat ang kanyang isang kamay at muling nagpalabas ng mga napakalakas na mga pag-atake papunta sa kanila. Subalit ang pinaulan nitong spell ay nagawa namang maiwasan ni Setsu dahil sa paggamit nito ng kanyang spell na Physical Boost. Bigla namang sumulpot sa kanyang tabi si Drago habang siya ay patuloy na tumatakbo. Kung saan nang sila ay maabot ng mga pag-atake, agad na ginamitan ni Setsu ang kanyang kamay ng mana para ito ay kanyang masira gamit ng isang pagsuntok. Nagagawa naman itong makailag sa iba pang mga pag-atake ng halimaw. Sa likuran naman nito ay makikita natin ang patuloy na pagsunod ni Drago, kung saan ang siya din ay maabot ng pag-atake ay agad niya naman ang mga ito na sinira gamit ng kanyang pagsuntok na napapalibutan ng kanyang mana. Nang makalapit si Drago sa King of Death ay kaagad naman siyang napatalo ng napakataas para magpakawala ng isang malakas na pagsipa gamit ng kanyang paa na napupuno ng mana. Na agad niya namang nagawa kaya makikita natin ang pagkasira ng suot na korona ng halimaw sa kanyang ulo dahil sa lakas ng pagkakasipa sa kanya. Ngunit bigla namang nahawakan ng halimaw ang paa ni Drago, kung saan habang sila ay patuloy pa rin na nasa kanilang kinaroroonan ay bigla na lang nagpalabas ng isang magic circle itong halimaw sa ibaba ni Drago. Subalit hindi ito alintana ni Drago kaya napasabi na lang siya na mas mabuti sana kung ipinokus na lang nito ang kanyang mahika sa kanyang depensa.
Ito ay dahil bigla na lang sumulpot si Setsu sa tabi ni Drago habang nasa pwesto din para magpalabas ng isang malakas na pagsipa. Pero nagawa namang makapag-activate ng ipinalabas na magic circle ng halimaw, subalit kaagad din naman siyang nasipa at natuhod sa ulo ng dalawa kaya ang ahas nitong dila ay naputol. Napanganga naman si Mifune sa labis na pagkabigla at napasabi na ito ay imposible. Nang bigla namang napalibutan ng kulay lilang usok ang kanilang kinaroroonan ni Setsu at Drago dahil sa pagsabog ng ipinalabas na magic circle ng King of Death. Ngunit di kalaunan ay nagawa naman nilang dalawa na makalabas dito. Kung saan nang tuluyang humupa ang usok ay makikita natin ang unti-unting pagkawala ng halimaw at ang putol nitong ulo na ngayon ay nasa lupa. Dahil naman sa kanilang naging tagumpay ay nakakuha si Setsu ng 50 puntos at ganoon din si Drago dahil nagawa nila ang mga ito na matalo ng sabay kaya ang puntos ay nahati sa kanilang dalawa. Kaya nababahala namang naisip ni Mifune na ang itubang dalawa ay hindi pa ipinapalabas noon ang kanilang tunay na lakas dahil hindi pa siya nakakakita ng napakalakas na mga close combat magician gaya ng mga ito. Bigla namang napalingon si Setsu kay Mifune at nasabi na ipakita nito sa kanya ang kanyang mga natamong sugat. Nang bigla namang naagaw ang atensyon ni Setsu. Ito ay dahil bigla na lang nawala si Yuha sa tabi ni Mifune kaya natanong niya kung saan siya pumunta. Nang bigla namang nagkaroon ng isang pagyanig sa lupa sa loob ng dungeon, kaya napaisip ang tatlo kung ito ba ay isang lindol. Nang bigla na lang din na nabiyak ang lupa kung saan naruroon si Mifune. Ngunit agad namang lumapit sa kanya si Setsu at kaagad na iniabot ang kanyang kamay para siya ay kanyang tulungan. Kung saan nagawa naman siyang mahawakan ni Setsu bago pa man siya mahulog. Nang bigla namang naagaw ang atensyon nilang tatlo dahil sa ibaba ng nasirang lupa ay mayroong lumabas na mga halimaw. Kaya nababahala namang natanong ni Drago kung ano ang mga ito. Ito naman ay mga halimaw na mga undead, na siyang kaagad namang napasigaw sa sandaling mapansin nila ang mga estudyante sa kanilang itaas kaya ito ay kanilang kaagad na sinugod. At dahil nagawang makaakyat nitong mga halimaw ay mabilis namang napaatras ang tatlo. Kaya habang ipinapalabas ni Setsu ang kanyang mana blade ay may pag-aalala naman niyang natanong kung ano ang nangyayari sa dungeon na ito. Di kalaunan, habang patuloy ang pagbaha ng mga undead sa dungeon ay makikita naman natin ang patuloy na pakikipaglaban ng mga estudyante sa mga ito. Kung saan makikita din natin ang paggamit ni Mifune ng kanyang mga papel sa kanilang mga kalaban, habang si Drago naman ay hinihiwa isa-isa ang mga undead gamit ng kanyang mana blade. Bigla namang napasigaw si Setsu na puntiryahin nila ang kanilang mga ulo. Na agad namang sinunod ni Mifune gamit ng kanyang sandata na napapalibutan ng kanyang mana. Subalit napaisip naman siya na kahit gaano pa karami ang kanilang matalo ay hindi sila nakakakuha ng puntos. Kaya napalingon naman siya kay Setsu at natanong sa kanyang isipan kung ito din ba ay kanyang nakukuha dahil hindi ito ang oras para sila ay lumaban ng walang tigil para sa wala.
Makikita naman natin ang pagpapalabas ni Setsu ng mga pag-atake gamit ng kanyang mana blade para hiwain ang ulo ng kanilang mga kalaban, ngunit kahit na ganito ay patuloy pa rin ang mga itong nabubuhay at bumabalik muli sa pakikipaglaban. Kaya naisip naman ni Setsu na alam niya na ngayon kung bakit hindi sila nakakakuha ng puntos. Ito ay dahil ang mga halimaw na undead ay nagagawang mabuhay muli gamit ng kapangyarihan ng kasamaan. Bigla namang napamura si Drago dahil sa walang tigil na paglabas ng kanilang mga kalaban, kaya napasabi si Mifune na ang dungeon na ito ay kakaiba dahil ang kanilang kalaban na mga halimaw ay hindi galing sa isang one-star na dungeon. Nang bigla namang nanlaki ang mga mata ni Setsu dahil sa nararamdaman niyang kapangyarihan na nanggagaling sa ibabang palapag ng kanilang kinaroroonan. Kaya napalingon naman siya at natanong sa kanyang mga kasama kung nararamdaman din ba nila ang masamang kapangyarihan sa ibaba. Subalit walang ideya si Mifune dito at natanong lang siya kung nakakasigurado ba siya dito at baka siya ay nagkakamali lamang. Ngunit sinagot naman siya ni Setsu na siya ay sigurado dito ngunit hindi niya alam kung kanino ito nanggagaling at baka ito ay kay Yuha. Nang bigla namang tumalon pababa si Drago habang nagsasabi na kinakailangan din naman nilang pumunta sa ibaba kaya sila ay magpatuloy, subalit natanong ni Mifune kung siya ba ay kinakailangang sumama sa kanila. Na sinagot naman ni Setsu na wala silang pagpipilian dahil kung siya ay mananatili dito ay magdudulot lang ito ng mabagal niyang kamatayan. Kaya napatanong naman si Mifune kung siya ba ay kanyang minamaliit. Na sinagot naman kaagad ni Setsu na nagsasabi lang siya ng totoo, ito ay dahil ang ginagawa lang naman nito ay ang magnakaw ng puntos kay Drago. Napagalit namang nasabi ni Mifune na ito ay tinatawag na estratehiya, subalit si Setsu ay kaagad lang na nagpatuloy sa pagtalon papunta sa ibabang palapag. Napasabi naman siya na ayaw nito sa mga undead, sa kanyang mga kasama at pati na sa dungeon, subalit kaagad naman siyang naabot ng mga halimaw. Kaya wala na siyang may pagpipilian kundi ang pagtapon ng kanyang spell papunta sa ibaba ng dungeon para kaagad na sumunod sa dalawa habang napapasabi na kinakailangan lang naman nitong sumabay sa kanila. Pagkalipas ng ilang minuto sa ibaba ng dungeon ay makikita naman natin ang pakikipaglaban ng tatlo sa mga undead. At dahil napapansin ni Mifune ang kanilang husay sa pakikipaglaban, nasabi nito na kahit sa ganitong sitwasyon ay napakaayos pa din nila, na sinagot naman ni Drago na mukhang siya ay naging maingay ngayon. Nasabi naman ni Mifune na ito ay mas mabuti na kesa sa pakikinig sa ungol ng mga halimaw, nang bigla namang napaturo si Setsu sa isang direksyon at nasabi na nararamdaman niya ang isang malakas na magic power sa direksyong ito. Kaagad naman silang nagpatuloy dito, kung saan nahanap din ni Setsu ang kanyang tinutukoy.
At habang may nakikita silang isang bagay na nagpapalabas ng kulay pulang aura, natanong ni Mifune kung ito ba ay ang pinagmumula ng nararamdaman ni Setsu, na agad naman niyang sinagot na siya ay nakakasigurado dito. Ang bagay namang ito ay isang malaking mata na halimaw na tinatawag na Eyeball Monster. Kung saan napaisip si Setsu na ito ay ang unang beses niya na makita itong halimaw, ito ay dahil sa karaniwan ang pinagkukunan ng enerhiya ng dungeon ay isang magic circle. Agad namang lumapit si Setsu sa halimaw at ipinalabas ang kanyang mana blade. Naisip naman ni Mifune na ito ay kanyang aagawin para mapunta sa kanya ang puntos. Nang bigla naman siyang siniko ni Drago habang napapasabi na sa wakas magagawa na nitong mag-inat ng kanyang kamay. Kaya napahawak naman si Mifune sa kanyang balikat at napasabi habang tinatakpan ang natamaan niyang mukha na huwag siyang mag-inat ng biglaan, kaya nanghingi naman ng kapatawaran si Drago, at kaagad namang hiniwa ni Setsu ang halimaw na eyeball gamit ng kanyang ipinalabas na mana blade. At dahil sa pagpatay nito sa eyeball, napansin naman nila ang pagbalik ng mga undead, kaya napatanong si Setsu kung naunawaan ba ng mga ito na nasira nila ang pinagmumulan ng magic power. Subalit agad lang na napahawak si Drago sa kanyang mga kamao at may ngiting nasabi na ito ay kanilang talunin para maibsan ang kanilang stress. Na may ngiti ding nasabi ni Setsu na simula dito ay makakakuha na sila ng puntos at matatapos na nila ang kanilang gawain. Habang makikita naman natin ang panginginig sa kamay ni Mifune. Naisip nito na mataas ang kumpiyansa nila sa kanilang mga sarili, at ngayon ay hindi oras para siya ay matakot kaya siya ay kumuha ng 100 puntos at kaagad na umalis dito. Bigla namang tinawag ni Setsu ang kanyang atensyon at natanong kung napansin ba nito ang galaw ni Yuha noong bago pa dumating ang mga halimaw. Na sinagot naman niya na wala siyang may napansin at marahil siya ay natakot kaya siya ay tumakbo kung saan. Ngunit naisip naman ni Setsu na ito ay hindi totoo dahil kahit na inaatake sila ng King of Death ay hindi naman siya mukhang natakot kaya mayroong kakaiba sa kanya. Dagdag pa nito habang napapalingon sa paligid na ang lahat ng mga halimaw ay hindi pa nila nakikita sa isang one-star na dungeon. Napaisip naman siya na mayroong posibilidad na may kaugnayan ito sa mga apostol dahil sa pinagmumula ng masamang kapangyarihan. Nasabi naman ito sa kanyang isipan na kung ganito, ito ay delikado para kay Drago at sa mga iba para maging nandito at umaasa siya na si Leila at ang iba din ay ligtas. Di kalaunan ay agad naman na muling bumaha ang mga undead sa kanilang lokasyon. Kaya may malaking tuwa at pananabik sa kanyang mukha na nasabi ni Drago na ang mga puntos ay pumunta sa kanya. Kung saan kaagad niya naman ang mga ito pinagsusuntok gamit ng kanyang kamao na napapalibutan ng mana, pinaghihiwa niya din ito kaya siya ay nakakuha ng tiglimang puntos sa bawat isa na kanyang mapatay.
Habang makikita naman natin si Setsu na isa-isang inaatake ang mga ito gamit ng kanyang mana blade, kung saan sa huli ay nagpalabas siya ng malakas na pag-atake para sabay na mahiwa ang nakapaligid sa kanyang mga halimaw para makakuha ng tiglima ding puntos. Nagagawa din namang mapatay ni Mifune ang kanyang mga kalaban gamit ng kanyang spell kaya siya din ay nakakuha ng tiglimang puntos. Pagkalipas ng ilang minuto ay makikita naman natin ang pag-apak ng isang paa sa ulo ng isang halimaw, na siyang nagpapahiwatig ng kanilang pagkapanalo laban sa lahat ng mga ito. Kaya agad naman na ibinalik ni Setsu ang kanyang mana blade. At may ngiti nitong nasabi habang nakatingin sa kanyang bracelet na naabot na nila ang kanilang layunin na 200 puntos, ito ay dahil siya ngayon ay mayroong 225 ng puntos. Habang si Mifune naman ay mayroong 125 puntos at si Drago naman ay mayroong 210 puntos, nang bigla na lang nasabi ni Mifune habang pinipindot ang kanyang bracelet na siya ay aalis na. Nang bigla namang natanong ni Drago sa kanya kung hindi ba niya hahanapin si Yuha at hindi ba sila magkaibigan. Kaya naagaw naman ang atensyon ni Setsu at napatingin kay Mifune sa kanyang isasagot. Subalit sinagot lang sila nito na siya ay nakilala lang niya kahapon at siya naman ay ang nagpupumilit na parang sila ay matagal nang magkakilala. Napatanong naman si Setsu kung ito ba ay totoo, ngunit pinindot lang ni Mifune ang bracelet para siya ay agad na makalabas. Kaya napalingon naman si Setsu kay Drago at sinabi na sila ay kanyang hanapin. Nang bigla namang labis na nagtaka si Mifune. Ito ay dahil ang pagpindot sa bracelet ay hindi gumagana kaya hindi nila magagawang makapag-teleport pabalik sa labas. Kaya nagpatuloy lang si Setsu habang nagsasabi na wala silang pagpipilian kundi ang maglakad na lang pabalik, na hindi naman mapaniwalaan ni Mifune kaya nasabi niya na ito ay hindi maaari. Nasabi naman ni Drago na mukhang ito ay totoo at natanong kung may problema ba sa bagay. Bigla naman na muling napansin ni Setsu ang masamang kapangyarihan na nanggagaling sa ibabang palapag. Kaya napalingon siya sa dalawa at nasabi sa kanila na hahanapin niya si Yuha at siya ay magiging maayos lang ng mag-isa, na natanong naman ni Mifune kung siya ba ay may gusto sa kanya. Napasabi naman si Drago na maraming nagawa si Yuha sa kanila kaya siya din ay sasama sa paghahanap. Pinasang-ayunan naman ito ni Setsu at nasabi na huwag nitong pilitin ang kanyang sarili kung mayroong panganib dahil nararamdaman niya ang malakas na kapangyarihan sa ibabang palapag, na agad naman ding pinasang-ayunan ni Drago. Agad namang inagaw ni Mifune ang kanilang atensyon, at habang siya ay nakaturo pabalik sa itaas, nasabi nito na kinakailangan nila munang lumabas at iulat ito sa kanilang propesor na si Giovanni dahil hindi naman sila nakakasigurado kung andito nga si Yuha. Na sinagot naman ni Setsu na nararamdaman nito ng konti ang kanyang mana, at siya na lang ang magsabi sa kanilang propesor kaya siya ay mag-ingat pabalik.
Habang nagpapatuloy si Setsu at Drago, naisip naman ni Mifune kung ano ang problema ng mga ito dahil mayroong posibilidad na si Yuha ay nagawa ng makalabas. Napakagat naman siya sa kanyang ngipin dahil ang pagbaba sa palapag ay delikado, subalit mas delikado kung siya ay babalik ng mag-isa. Kaya nababahala at napapakamot sa kanyang ulo nitong natanong kung ano ang kinakailangan niyang gawin. Nang bigla namang may humawak sa kanyang balikat. Ito ay si Drago na nagsasabi na hanapin nila ng magkasama si Yuha. Na pinasang-ayunan naman ni Mifune pagkalipas ng ilang sandali at nasabi na siya ay kanilang hanapin kaagad para sila ay makaalis na dito. Habang nagpapatuloy naman ang tatlo sa pababang hagdan, natanong ni Mifune kung papaanong nararamdaman ni Setsu ang mana ni Yuha dahil hindi nila ito ni Drago magawa. Na sinagot lang ni Setsu na ito ay dahil sa kanyang pag-eensayo. Nang bigla namang naramdaman ni Drago ang biglang pagginaw at pagnipis ng hangin sa paligid. Kaya habang nagpapatuloy sila sa ibabang palapag ay mayroon naman silang biglang narinig na tunog. Na natanong naman ni Mifune kung ano ito, subalit napaangat lang si Setsu ng kanyang kamay para sila ay huminto. Di kalaunan ay napaturo naman siya sa isang lokasyon na pinagmumulan nito habang nagsasabi na mukhang ito ay dito nanggagaling. Na agad naman nilang pinuntahan. May napansin naman si Drago na bagay dito kaya agad nitong sinabihan ang kanyang mga kasama. Dito ay nakita nila si Yuha na nakaluhod sa isang magic circle habang umuungol. Kaya nag-aalala na natanong ni Drago kung siya ba ay maayos lang. Ngunit bigla naman siyang natigilan sa kanyang napapansin. Ito ay dahil ang isang mata ni Yuha ay nagkulay puti ng lahat at marami ng ugat ang nakapalibot dito. Napapansin din nila na ang isang kamay din nito ay naging sobrang payat na. Kung saan habang siya ay nakaluhod sa magic circle na patuloy na nagpapalabas ng masamang kapangyarihan, nasabi na lang nito na siya ay kanilang tulungan.